Magandang araw po, mga kapatid. Sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo saan mang parte kayo sa mundo. At saka sana'y sumasa atin yung Diyos at sana'y patnubayan niya tayo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at grasya. At sana po ay bigyan tayo ng malusog na pangangatawan upang tayo'y makapagpatuloy sa ating mga gawain sa pangaraw-araw at saka sa tayo'y makapagpatuloy din sa ating pagsilbi ng Panginoon sa pamamagitan po ng paggawa sa mga iniutos niya, yung mga katuruan po niya. So welcome po to my another video. So dito po ay tatalakayin ko na naman yung pang-anim na mga bagay na dapat nating iwasan. Dahil po kasi ito'y galing sa Diyos, alam ng Diyos ang lahat ng ating mga kailangan at mga hindi kailangan. So siya ay may inilaan po sa ating tahanan. Tahanan kung saan kung tayo'y mananalo sa buhay na ito, kung tayo'y gumawa, kung tayo'y nakinig sa kanyang mga utos at gumawa sa mga ito at isinasagawa ang mga ito, so may inilaan ang Diyos sa atin yung buhay na walang hanggan. At ito yung kanyang tahanan na inilaan para sa kanyang mga totoong mga tagasunod kay Kristo Jesus. So, dito po sa pagpatuloy pa rin po natin dito sa 23 ng Kawikaan, verses 4 hanggang 5, 4 hanggang 5. So, common po ito na mga sitwasyon po sa ating buhay kasi nga po, dito sa buhay natin po, nakakalungkot isipin po, no? So, kailangan kong sabihin kasi nga po, madalas ito yung pinagpaguran natin eh. Ito yung mga bagay na Ninanais talaga nating mangyari. Kasi nga po dahil sa hirap ng buhay, kaya ganito. Babasahin ko po para niyo pong maintindihan. 23 ng Kawikaan, 4 hanggang 5. So, ito po. Huwag mong pagurin ang sarili sa pagpapayaman. Pag-aralan mong umiwas doon, sapagkat madaling mawala ang kayamanan. Ito'y simbilis ng agila sa paglipad sa kalawakan. Yan po. Nakakalungkot isipin po kasi nga marami, marami po sa atin na naghahangad po talaga ng ganito. Kasi nga po, di ba, naranasan po natin yung hirap ng buhay. Yung mga hindi natin naranasan noon, halimbawa sa mga bago lang na ikinasal, bago lang nagkaanak, yung mga hindi natin naranasan noon. So, minabuti talaga nating, hinahangad talaga nating gawin yung mga bagay para sa ating mga anak. Ganun po. So, ginagawa natin lahat para mabigyan sila ng magandang buhay. Yung lahat po ng mga bagay nandito sa sanlibutan po. Yung mga mabubuting bagay na iniisip nating mabuti para sa ating mga, hindi lang sa mga anak, pati sa ating mga kapatid, sa ating mga magulang, mga bagay na hindi nila naranasan. So, ginagawa natin ng paraan upang makamit yon. Yung iba, kinukuha yon sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. So, nasa ano na din po, may mababasa din naman tayo na kung nais po nating magpayaman, so makukuha mo yun talaga. Pero ang tanong po niyan, para saan po? So yun po yung tanong. <clears throat> So nandun po eh, sinulat po kasi ito po sa kasulatan po. Kung nais mo maging mayaman, makakamit mo yun dahil sa sipag at tiyaga. So may iba naman, kinukuha yun sa, hindi natin maitatanggi, sa maling paraan. So maraming, maraming mga paraan po na para mabilis kang yumaman. So si Satanas nga ay nag-offer nga noon, di ba? So kung maalala niyo po, nung after na bautismohan ang ating Panginoong Hesus, so tinukso niya yung ating Panginoon na kung luluhod ka lang sa aking harapan, ibibigay ko ang lahat sa iyo. So ganito yung mga tukso sa ating buhay. Tinukso nga yung ating Panginoon. So tayo pa kaya? So yun mga kapatid. So katumbas din ito dito po sa Matthew.
ika-6 ng Matthew, kung nakakabasa na kayo nito. So ang title po nito, Ang Kayamanan sa Langit. So dito rin po, sinasabi din po na wag. So babasahin ko na lang po sa ika-6 ng Matthew, 19 hanggang sa 21. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang insekto at kalawang, at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Doo'y walang naninirang insekto at kalawang, at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Ibig sabihin po noon, kung saan po tayo gumugol ng mataas na panahon, yung ating mga bagay na mga talagang ninais natin, mga talagang yung hobby natin, nandun yung puso natin. So, yun yun. Kayamanan din, na din yun, yung kayamanan na hindi salapi. So, yung mga bagay na talagang love na love natin gawin, yun yung nasa, ano po, yun yung treasure natin, yun yung kayamanan natin. So, yun po. <clears throat> Kaya balik tayo dito sa Kawikaan. Totoo rin naman po na ano, singbilis din yung agila yung kayamanan. Madaling mawala yung ano. So, hindi naman masama, mga kapatid, na ano, no, hindi naman masamang maging yumaman. Hindi naman talaga masama. Kaso nga lang, may mga bagay na mas higit pa dyan na dapat nating unawain po. So, may iba po, kung sa Cebuano po kasi, iba po yung nakasulat dito kasi nga, huwag kayong, balikin ko po sa pagbasa po ah. Dito pa nga po sa Mateo po. Huwag kayong, pasensya na po ah. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa para sa iyong sarili. Yun yung nakasulat dito sa Cebuano. So kung para sa ating sarili, so malamang hindi makakabuti yun kasi nga nakakuha mo naman yung kayamanan pero kung mawawala naman yung kaluluwa mo, di po ba? So ingatan po natin yung ating kaluluwa. Ingatan po natin, hindi masama maging mayaman, ngunit kailangan bantayan po natin ang ating mga sarili na hindi tayo malihis ng ating landas. So salamat po sa inyong pakikinig at sa pagsubaybay ng content ko nito at sa mga prayers ko. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo at mag-iwan ng isang salita na mapalad ang tao na ang Diyos ang kanlungan. Salamat po. Bye-bye.